Isa lang po maganda. Masaganang araw sa inyo lahat. Yan po. At sa araw na ito ay mag-harvest po kami ng papaya.
Sana all.
Yan po, meron na kaming nakuha. At may nag-order na po. Yan.
Oh my God! Wow!
Kinukuha na namin po ito para mabilis po yung pag hinog. Yan.
Paano masabi?
There you go. <laughs> Yan, lagay natin sa mahiwagang, tawag dito, mahiwagang box. Yan, oh. Yan. Ito pa. Ito pa, guys. Guys, oh, ang ganda ng kulay, guys, oh.
Mayo?
Woo.
Ay, mayo.
Yeah, dito pa.
Makulay red.
Kuha tayo. Ano pa?
Tadto, oh.
Yan, guys, ang kahalagahan ng pag ano. Yan.
Okay na an.
Okay na ni. Yan. Yan, good harvest.
Come here, love.
Good harvest. Yan, guys, oh. Tunay nga ang kasabihan na once na may itanim, may tinanim, may ani. Yan, guys, oh. Hindi po sa nangiinggit. Nag-encourage po ako sa lahat ng nanonood ngayon na ugaliin po o gawing hobby ang pagtatanim kasi yan po, ito po ang naging magandang resulta. Sa una, naghirap sa pag-alaga ng papaya at ngayon, ito na po yung sukli, magandang sukli ng pagtatanim. Yan, guys, oh. Yan.
Yan.